Sa number three, himata sang napatay nga call center agent nga nabiktima sa ginalegar hit and run sa Bacolod, nagapangayo sang hustisya. Nagapangayo karon sang hustisya ang himata sang call center agent nga naglabog sa motorsiklo kag nalapakan sang isa ka itom nga pickup malapit sa flyover nga yara sa Dalan Araneta sakop sa Barangay Singcang Airport sa Bacolod, Martes sang kaagahon. Patay ang uh, twenty-siyete anyos nga biktima sa makaagom sa mga samad sa ulo, samtang ang iya twenty-eight anyos nga live-in partner nga among nagamaneho sa motorsiklo ang nag-angko naman sang minor injuries. Ginsiling ni Police Executive Master Sergeant Rodney Chania, ang assistant head sa Bacolod Traffic Management Unit, naglabay sa flyover padulong sa norte sang Dalan Araneta ang ah, Yamaha Aerox nga motorsiklo sa mga mag-live-in partner. Apang sang manuglampuwas na sila, may nasugata sila nga tubig baha bangod nagaulan sadto. Rason nga sila ang natumba. Ginako man sang driver sa motorsiklo sa traffic investigator nga may kadasigon ang iya pagpadalagan, gani wala niya mabalanse ang motorsiklo sang ining naglabay sa tubig baha. Naglabog ang call center agent sa pihak nga lane sa mga salakyan nga nagapadulong sa sur, kag siya ang nalapakan sang naglabay nga pickup truck. Suno sa mga nakakita, nagdulog sa makadali ang pickup apang makaligad ang pila ka mga segundos, naglakat ang ah, driver suno kay Chania. Nagdeploy na sang dugang pa nga mga investigator ang T M U agud magkadto sa mga establishmento komersyal nga malapit lang sa lugar agud makakuha sang kopya sang C C T V footage. Maga-duty kuntani ang call center agent sang nagluntad ang insidente. May panugyan naman ang T M U sa publiko agud mabuligan sila nga makilala ng driver sang pickup.
Basi may ara diri mga tag ah, palamati o kung mga televiewers nyo nga may ideya sa mga aksidente kag ah, during the time positive man sa area o kung nagabiyahe nga basi bala ma-review nga may mga dashcam sila sa ilang nga mga mga salakyan, so basi pwede nila ma-review da kung ah, during the time nga alas dos sang kaagahon gid ah, natabo, ah, basi pa man lang maangot ta sa amo na aksidente. Mm, Mapili na sila ma'am makig-angot diri sa atong opisina o kung sa malapit nga police station.